Buenos dias, damas y caballeros. Uh, welcome to another session of the Vlogcaster at uh, ngayon may uh, update tayo dito dyan, di, uh, dyan sa issue ng pagbibigay ng uh, ng uh, state uh, or, or ilagay ang Discaya, mga Discaya couple and family sa Witness Protection Program.
Buenos dias.
Uh, ang latest dito kahapon ay ni-reject ni uh, ni Senate President Tito Sotto yan uh, promise, ha? Promise ni uh, uh, former uh, Blue Ribbon Committee Chair Rodante Marcoleta na ibigay ng uh, or ilagay sa Witness Protection Program ang mga Discaya dahil sa pahayag nila laban sa mga kongresista pero walang binanggit na kahit isang senador. So sabi ni Sotto, ah, uh, yung ginawa ni Marcoleta, uh, kwan, uh, promise ha, uh, sa mga Discaya or commitment sa mga Discaya nung siya ay uh, ay uh, chairman of the Blue Ribbon Committee ay wala nang epekto ngayon kasi ginawa yan under the term of uh, of former Senate President Chiz Escudero. Eh sabi niya iba na ngayon ang chairman, si Ping Lacson na, ha? At uh, wala na rin si Chiz Escudero. So yung pangako or commitment ni Marcoleta ay hindi na in effect. Wala nang effect. <laughs> Wala. Mahirap na na naiwan sa alanganin ng mga Discaya. Kung ako, kung ako dito sa mga Discaya, umapir na lang ako sa House hearing. Pagkatapos sabihin ko na punersa lang ako nila Marcoleta para gumawa yung uh, yung yung uh, affidavit ah, para ituro ito mga kongresista. Pagkatapos uh, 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 mag uh, kuwan ako, ha? Sabihin ko na uh, ihayag ko na rin yung mga senator involved, ah, para balikan itong itong si Marcoleta kasi gawa-gawa siya ng kwan ng uh, ng pangako na ilalagay sila sa, mahalaga kasi kung ilagay sila sa witness uh, protection program dahil uh, bibigyan na sila ng proteksyon ng uh, mga mga pulis, pagkatapos uh, ng libre, pagkatapos uh, kahit may may allowance pa yan kung kung formal kang nalagay sa witness protection program, bibigyan ka pa ng safe houses courtesy of the government, and also, and most importantly, pwede ka humingi ng plea bargain na ibaba yung uh, yung kaso laban sa uh, ibaba yung yung sentensya mo or uh, uh, i, i kwan yung iatras yung kaso laban sa iyo. Ha, pwede gawin 'yan. Uh, so ay, nawala yung sound? Nawala ba yung sound? Sandali, check natin. Kanina pa may nang signal.
Ay, nawala yung sound?
Ay, hindi, okay naman. Ah, baka sa inyo po, baka sa inyo. Kanina pa mahinang signal. Ah, pero sabihin niyo lang ha kung nawawala, wala. Okay. So, ah, pagkatapos, ito pa mahalaga, sabi ni Sotto, ah, isa, isa sa pinakamalaking kondisyon dyan sa Witness Protection Program ay ibalik nyo muna yung nakaw na pera nyo. Ah, sabi niya, kahit ganito rin ang sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla, ibalik nyo muna ang pera nyo, ang nakaw nyo. Ha, lahat yan. Ibenta nyo yan, mga ipasubasta yan, mga mga kwan na yan, mga mamahalin sasakyan nyo. Ibenta nyo yung bahay nyo. I, uh, ibalik nyo yung pera ninakaw nyo sa gobyerno. Eh tama rin naman si Tito Sotto. Kaya ito si Marcoleta nagwawala. Kahapon na uh, parang gusto na niyang uh, sugurin at uh, naninigaw. Ha? Uh, dito, in fact, naka, naka three, hindi lang double whammy, naka three whammy si Marcoleta ha, this week. Isa, ano, oh, four whammy nga eh. Four whammy. Uh, isa, yung mga katabi niya, sila Jinggoy, hindi naman sinabihan siya na last day na pala niya yun sa hearing. <laughs> Yung mga Tulfo na katabi niya, si, si Erwin, katabi niya, hindi naman siya sinabihan na, oy, itatanggal na ka na namin, kasabay ni ni Kwan, ni Chiz Escudero, number one. Number two, natanggal nga talaga siya sa Blue Ribbon Committee, kasabay ng pagtanggal kay, uh, kay Chiz Escudero. Number three, number three, ah, uh, uh, hindi nasunod yung gusto niya sana na ibalik, ibalik sa, sa Senate si Brian Hernandez, yung former D E ng D- D P W H, ha, nilagay uh, sa Kwan, sa Pasay City Jail. Uh, takot pa nga siya, baka maimpluwensya nito. So takot siya, baka, baka later on, pati siya ibanggitin nitong Brian Hernandez. Eh. Uh, pang-apat, pang-apat, ito na. Uh, nag-commit siya, nag-commit siya kay uh, sa mga Discaya, sige, ituro niyo yung mga congressman, pero wag niyo ituro ang mga senador, bibigyan ka namin ng, uh, ilalagay ka namin sa Witness Protection Program. Kumbaga, from, uh, from evil, maging parang hero. Ha? Ito mga Discaya dahil nasa witness, ganyan man tingin natin, pag nasa Witness Protection Program ka, parang malaking utang na loob sa'yo yung taong bayan na isinisawalat mo yung katotohanan. Pero dito selective kasi ang pagsisiwalat niya ng katotohanan eh. Hindi naman lahat-lahat sinabi niya eh. Kaya yun, uh, sabi ni Sotto ha, sa state uh, uh, sa statement niya, ha, uh, naglabas kahapon, sabi niya, hindi naman pwedeng uh, uh, intermittent ba yung kwan ko, yung uh, sabi ni Mel Pule, intermittent daw, tingnan natin ha. Uh, dito yan sa amin, siguro. Hello, hello.
Intermittent daw, tingnan natin ha.
Uh, okay naman.
Uh, dito yan sa amin.
Uh, hindi, okay naman, okay naman. Sige. Uh, so, uh, sabi ni Sotto, hindi naman pwedeng makakuha sila ng, isa press statement niya kahapon ha, hindi naman pwede makakuha sila ng protection ng gobyerno. Pero ang dami nilang nakuhang pera ng bayan. Unfair sa mga kababayan natin yon. Yan ha. Kailangan para maging state witness ka, ibalik mo ang ninakaw mo. Magsabi ka ng totoo. Ha? So, mga Discaya, ha? Pakinggan nyo to. Ha? Kondisyon ni Sotto para ilagay kayo sa State Witness Protection Program ng Department of Justice. May pondo yan, ha? May pondo yan, programa na yan. Ang kailangan para maging state witness ka, ibalik mo ang ninakaw mo. Magsabi ka ng totoo. Iba ang sinasabi sa Sened, Senado, iba ang sinasabi sa House. Tama.
Yun, kasalanan mo yan. Hindi ka nagsabi ng totoo. Gusto mo ngayon popondohan ka pa namin yung pagka-state witness nyo sa mga gwardiya at safe house galing sa gobyerno dahil lang uh, nagsisinungaling ka. Magsabi ka ng totoo. Ah, sabi pa, sabi pa niya, sabi nga ni Mayor Vico Sotto, sinungaling sila, hindi ganong kadali ang hiling nila. <laughs> Yan. Eh sino napahiya dito? <laughs> Sino semplang? <laughs> Kawawa naman talaga ito si Marcoleta. Si semplang na semplang si Marcoleta. Ha? Meron pa siya uh, dito sa kwan niya, sa ginawa niyang uh, kwan pa, meron pa siyang uh, gumawa ng let, letter, uh, gumawa na siya ng kwan. Last uh, last uh, September twenty twenty-five, gumawa na siya ng uh, ng letter kay Sotto from the uh, Committee on Accountability and Public Officers of Blue Blue Ribbon. Ah, ah, in fact, pinadala niya ito five twenty-nine p m September eight. Ah, dear Secretary, oh, kwan pala, letter kay uh, Secretary Remulla, let, uh, letter kay or memorandum, <clears throat> sorry, memorandum to Secretary Remulla na ang kailangan na lang yung signature, signature ni uh, ni ni uh, President Senate President Sotto. Akala niya dahil ang nagyayabang siya na magaling siya na lawyer, gano'n na lang gano'n na lang susunod-sunod na sa kanya si Sotto. So, sabi niya, uh, we write in connection with the motu proprio inquiry of the yun, yung based daw sa privilege speech ni Lacson. We respectfully request that spouses Pacifico Discaya and Cezarah Rowena Discaya be admitted to the Witness Protection Program pursuant to Section four uh, and or Republic Act under uh, the Witness Protection Security and Benefit Act. Sabi niya, the, the spouses Discaya are owners of Saint Gerard Construction and have testified extensively and will continue to testify on import on relevant information in the motu proprio inquiry in the uh, in the uh, flood control project anomalies. Uh, sabi niya, kailangan na kailangan daw dahil may mga threat sa kanila. At saka that's why the committee respectfully requests that spouses Discaya be granted as a be granted protection as a witness in legislative investigation in full compliance with the requisites under the law. Ah, o yun, pinadala kay uh, yun, uh, pinadala kay Big kay President Tito Sotto for signing.
<laughs> Hindi sinaing ni Tito Sotto. <laughs> Pahiya ka, pahiya ka. Ha? Kasemplang na naman si Kwan, si Boy Bibo, ha? Si Boy Epal. So, at uh, ang worst nito, ang worst nito, uh, ang dating niyan sa mga Discaya, parang niloko mo. Niloko mo sila. Ha? Uh, gumawa ka ng commitment, gumawa ka ng mga ng mga promises sa kanila na bigyan sila ng protection, ag kuwan mo sila, uh, uh, they will be uh, uh, secured yung kuwan nila, yung pamilya nila, ang kapalit, ituturo nila yung mga kongresista, wag lang senador, yun, semplang, ha? Uh, hindi uh, hindi na nakuha yung kagustuhan mo at ngayon pati mga Discaya galit sa'yo. So ano, ah, babalikan ka ng mga ito, babalikan kayo ng mga ito. Sa tingin ko sa se, sa next uh, sa next uh, testi pagte-testify nito mga Discaya, ituturo ka na ng mga ito na punersa mo sila or or niloko mo sila. Kayo dyan sa Senado, niloko niloko nyo sila kasi the night before para ready na yung affidavit, niloko nyo sila uh, para gumawa itong affidavit na ito. Pagkatapos tinuro nyo kung sino lang ang ilagay, kahit mga kalaban lang nila, yung iba dyan, totoo, yung iba dyan, hindi totoo. Later on, i- iisa-isahin natin, i- i- i-kwan yan, i-review yan na uh, yun na uh, lista ng mga kongresista. Ah, kasi hindi ako naniwala si Ramon Romulo kasama dyan. Ha? Ah, parang ibang, hindi ko kilala ito, pero parang matino ito eh. Roman Romulo, ah, oh yeah, oo. So, ah, uh, at uh, yun, uh, ginawa nyo lang ito para i, i, i parang red herring lang, parang ang, ang atensyon uh, or uh, yung mga ga, mag, uh, ilabas nyo na mga guilty ay doon sa Kongreso. Pero sa hanay nyo sa Senado, puro kayo mga santo dyan. Puro kayo mga anghel dyan. Ha? Gusto nyo lang i-kwan, i, ibato sa, sa Kongreso, ha? Ang, uh, ang issue at para maalis sa mga senador ang issue ng flood control. Eh, ngayon, uh, halata talaga kahit tayo, alam natin, peke talaga itong, uh, itong testimony nila Discaya, selective, selective. At wala naman lang nabanggit na ni isang senator na kabaliktaran naman sa nangyari sa House. Ha, na nadiin dito si uh, si uh, uh, Joel uh, Villanueva at saka si uh, Jinggoy Estrada. So, uh, babalikan talaga kayo nito ng mga Discaya kasi parang lumabas na, na naloko mo sila, na manipulate mo sila. Ha? Dahil akala mo super genius ka na na lawyer. Oy, Jose Nelson Morales, salamat sa suporta from the U S and also si Rabs Rivera. Ha? Rabs Rivera, salamat. Also, ha? Uh, dito, from the Philippines, sabi niya, mahirap paniwalaan listahan nila Discaya. Oo nga eh. Tapos ngayon, gusto pa bigyan sila ng kwan, ng plea bargain, bargain na mabawasan ng sentensya nila. Uh, pagkatapos, uh, tayo pa magbabayad sa proteksyon nila. Ah, hindi pwede yan. So <laughs> ngayon, wala. Buti na lang matalino itong si Tito Sotto. O eto, eto yung isa sa mga issues sa uh, mainit nilang uh, pinagdebatehan kahapon at dito makita, kulang na lang suntukin ni Marcoleta itong si Tito Sotto dito sa sa issue ng, uh, oy, Sakura thirty-five, salamat, dito sa issue ng mga uh, ng kwan, ng uh, uh, custody kung saan malagay si uh, si Brian Hernandez kasi gusto talaga ni Marcoleta ibalik siya sa sa Senate uh, detention, Senate detention. Pakinggan natin to.
Mainit pa rin ang usapin sa flood control scandal at kaugnay niyan, makakausap po natin ngayon Senate President Tito Sotto. Magandang gabi and congratulations, S P.
Hi, thank you very much. Uh, <clears throat> Korina, magandang gabi po. Uh, Pinky and Willard, thank you.
Yes, sir. Marami po kaming tanong pero unahin ko na po yung hindi ninyo pagpirma doon sa request ni Senator Marcoleta uh, para gawing testigo
Ah, sorry, ito pala yung video ukol sa sa request ni Marcoleta. Ah, uh, oy, thank you Jeff ha sa suporta. Ah, mamaya i-play natin yung uh, kwan nila, di, debate nila. Ito muna. Thank you, uh, bilyonaryo dot com for this video.
mga Discaya. Kumbaga parang sila ay state witness, ano po? Bakit po?
Well, una sa lahat, eh, pinadala sa akin dito yung sulat nung uh, Lunes gabi. Ano, uh, at dito sa sulat na to, uh, yung nga sinasabi niya na ginagawang state witness. Uh, um, itong i-recommend namin na state witness kay Secretary Remulla, uh, Secretary uh, uh, Boying Remulla. So, ang uh, sa akin, ang punto ko is, una, narinig ko si Secretary Remulla, meron siya sinasabi tungkol sa uh, kay Sarah and Curlee Discaya.
Mm-hmm.
Uh, only witnesses are only Only if they meet the conditions set under the law, including the return of funds that they have allegedly gained from ano, eh, ano, ano yan, Republic Act sixty-nine eighty-one yun eh.
Mm. Mm.
Um, ano yan eh, bale,
And how much are we talking about, S P? Mga magkano naman yun?
abay, naku, aalamin pa natin yun, mga
Billions.
Oo.
bilyon.
Billions.
Oo.
Di ba?
Billions.
So kung mula nung, ang sabi nila sa Senate, mula two thousand sixteen daw sila nagtrabaho, nagtransaksyon sa gobyerno.
Sa kotse lang billions.
Pero lumalabas na doon sa hearing sa House, ang sinabi naman nila, panahon pa raw ni Gloria Macapagal, ay nagtatransaksyon na raw sila. So, eh, computein mo yun, uh, ilang bilyones yun. No? So, yun yung sinasabi rito na halos malabo yan. So, paano naman ako magre-rekomenda? Ano, at i-authorize ko yung sulat ni Senator Marcoleta. Eh, ano na yun? Um, gabi ng September eight, eh alam ko na kinabukasan magpapalitan ng member ng ng uh, Blue Ribbon at saka ng ano, I mean, ng, ng, ng chairman ng Blue Ribbon.
Mm.
Di ba? So, hindi ko ginawa. At sabi ko, ang ginawa ko, nirefer ko to doon sa magiging incoming chairman ng Blue Ribbon. In other words, I practically referred it to the Blue Ribbon muna and not dyan outgoing chairman. Hindi ba? Eh, mas, mas, uh, mas siguro mas uh, prudent
Yes.
Kay Ping Lacson na uh, ni-refer niya, the new chairman of the Blue Ribbon. Pero mo, paalis na lang, humihirit pa. Hindi lang man nirespeto si Ping Lacson.
na kilos yun kaysa sa bigla na lang akong parang eh, uh, ika nga bigla akong kinampihan yung yung uh, paggagawang state witness yung mga Discaya.
Yes. And to be state witness, uh, hindi po ba you have to be the least guilty?
Uh, uh, tapos eh,
Parang ganun din po yung... Uh,
hindi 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 least, least, least guilty. You must be the not most guilty.
Okay. <laughs> Okay.
Hindi least guilty yun eh.
Opo, opo.
It, it should be the, uh, the not the most guilty. Pwede ka. Pero uh, pareho nun, uh, sinasabi nito, nagbigay ng testimony. Ano? Ang tanong, kompleto ba yung testimony nila? Oh, eh, may mga binanggit sila.
Mm.
Tapos eh, may mga alam mang, may alam ang D P W H, may alam din ang, ang mga miyembro namin dito sa Senado na may mga kasosyo sila, meron silang iba pang mga trabaho. Eh, hindi naman nila sinasa sa affidavit nila eh. Parang edited yung affidavit eh.
Opo.
O paano magiging state witness yun?
Censored.
Ayun.
Hindi kompleto.
Pero, yes, uh, baka naman po hinihintay nila sila maging opisyal na state witness na ngayon po na kung sila'y hindi makakabalik ng mga pondo na sinasabing mga halaga, eh di hindi magiging state witness. Inaasahan pa rin po ba ninyo na sila'y magbibigay kooperasyon at uh, magbabanggit pa rin ng mga kasabwat?
Eh kung talagang kukumpletuhin nila sana, ano, um, uh, posible yan. Depende sa depende sa ano eh, sa D O J.
Mm-mm.
Pero kanina lang kausap ko Secretary Remulla dahil binerify ko eh. Dahil nga tinatanong kanina ni, Se- ni Senator uh, Marcoleta eh. So tinatanong, binerify ko ulit kay Secretary Remulla.
Mm.
Eh,
O yan, yan ang letter. Oh. <laughs> ni, ni, ni Marcoleta. Humirit pa, paalis na lang, kapal talaga. Oy, thank you Eden Watton sa suporta from the Philippines. Uh, sir, sabi niya, Sir Vad, good morning. Dapat i-save si Mister Hernandez kasi maraming alam. Tama. Tama. Pero kahit yan si Hernandez, ha, kwan rin ha, censored rin ha. Alam ko, mga lima o sampung senator dapat banggitin niya dyan. Lima hanggang sampu. Bakit dalawa lang? Ha? Bakit dalawa lang? Yan ang tanong.
ayoko namang pumirma ng uh, authorization na gano'n na uh, ang, ang Secretary of Justice mismo sinasabi na hindi pwede.
Yes, okay. Bryce Hernandez, ah, natatakot daw po siyang bumalik sa Senado. May basihan po ba ang kanyang mga pang
Okay, so iba na yan. Ibang issue na yan. So later na natin i-play yung kay Marcoleta kasi uh, subukan pa natin mag-humabol uh, sa jogging. Kanina umuulan. Kaya inuna na muna natin yung vlogging. So sige, okay lang. Mamaya marami pa tayong issue ha. Si Jinggoy, meron na talaga meron talaga pruweba ha na kasangkot na kina kwan, kina kina Discaya, pa may partnership kina Discaya at kina Wawao Builders. Mamaya iba-vlog natin about it. Okay? Kwan muna tayo. Exercise muna because a healthy body uh, uh, means uh, results in healthy mind. Okay? Uh, sige. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Thank you very much for your support and see you in my next vlog.